Ayun mga kaibigan, nagpapakounter na si Ate J B at uh, kakaumpisa pa lang natin magpa-counter. Malaki talaga yung ating kikitain kaibigan at saka yung ating na-save kasi nga halos lahat dito kaibigan ay naka-promo, mga six plus one kasi meron sila great savings every day at ngayon ay kanilang crazy sale. Nakikita niyo ba yun? Crazy sale. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone and happy weekend na rin. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, so bagong ligo si Ate J B kaibigan dahil tayo ay pupunta ngayon sa city. Uh, katulad na nakita niyo sa aking intro kaibigan, meron pong sale na nagaganap for three days, no? Magaganap ang sale na ito kaibigan sa isa kong suki ko, no? Isa sa mga suki kong uh, big supermarkets dito sa Cebu City, their friends. And may sale sila, kaya pupunta tayo baka maubusan tayo. Minsan kasi kaibigan yung mga tie-up nila nauubos. So kaibigan, kaya ko ito binabahagi sa inyo dahil alam ko dear friends, so yung mga iba nating kasari, no? Ayan, sari-sari store owners na katulad ni Ate J B, hin- minsan hindi talaga nalalaman kaibigan kung kailan yung sales. Um, most of the times kaibigan, pagdating natin sa big supermarkets, kasi naman yung big supermarkets talaga sila yung mahilig magbigay ng <laughs> sales, okay? Unlike sa mga pamilyang bayan kaibigan na walang sale-sale, walang mga pa-promos, sa big supermarkets meron po talaga sa mga malls kaibigan. Kaya dapat talaga tayo ay mag-ask, magtanong po tayo, okay? Kasi tayo kaibigan, sometimes, siguro not sometimes, most of the times, pagdating natin sa big supermarkets, ayun, na-late na tayo. Tapos na pala yung sales, kahapon lang pala. Nasabi ko po ito sa inyo kaibigan kasi naman based on my experience nang mag-grocery po kami doon sa Gaisano Fiesta Mall. Ayan, so may bumili po na ale. Tapos pagbayad niya, sabi niya, bakit mahal? In, mayroon naman kayong sale. Tapos ang sabi ng cashier, tapos na po ang sale namin kahapon, ma'am. So back to original price na. Ayun na nga kaibigan, dapat alam po talaga natin yung mga dates, no? Petsa ng sales kaibigan. At para malaman mo kaibigan, huwag ka maghiya matanong. Ako kaibigan, sa tuwing ako'y mag-grocery sa big supermarkets, tinatanong ko talaga yung mga nagtatrabaho doon, yung bag bagger, yung cashier, kung, kung meron ba kayong sales this month or sa coming na month, anong petsa yung sales. Kasi most of the times kaibigan, yung sales, tatlong araw. Maximum lang tatlong araw. Ipagdating natin doon, tapos na pala, sayang. Marami pa namang mga promo items, no? Katulad ng pinakita ko sa uh, kanyo kanina sa aking intro. Ayan kaibigan, so ito, crazy sale. Pero hindi ito para sa mga baliw, ha? <laughs> Crazy sale. Kaibigan, crazy sale. Mababaliw ka talaga sa mura.
ng mga presyo at may mga pa-promos. May mga, most of the times buy one take one po. Kaya ngayon pupunta talaga si Ate J B. Bibili tayo doon ng mga nakaselang kasi naman meron tayong mga ahente dito, meron tayong grocery, meron tayong Puregold. Kaya yung nakaselang ang bibili ni Ate J B. At meron pa dito kaibigan, pag makabili ka ng uh, minimum three thousand five hundred, may palibre sila na uh, four kilograms of rice or mantika na two liters. Ayan, so meron maraming pa-free kaibigan, no? Kaya pupunta si Ate J B ngayon. Sana samahan nyo kami. Ayun mga kaibigan, nandito na tayo sa loob ng big supermarket. Nakikita nyo naman siguro, no? <laughs> Inuna ko talaga yung promo aisle section. Isang tip kaibigan ha, pag magbumili ka, mag-shopping ka sa big supermarkets, unahin mong puntahan yung mga promo aisle sections, lalo na pag sale day, dahil marami ka talaga makikitang mga pa-promos. Katulad nito kaibigan, yung mga pinamili ko, lahat dyan, lahat ng mga yan po ay naka-promos. Okay, ten plus one, ayan, kadalasan ten plus one. Meron silang nine plus one, mga pancit canton. Uh, yung iba naman five plus one. Marami talaga kaibigan, ayan. Itong katulad itong Century Tuna kaibigan, anim na Century, may dalawang uh, pancit canton. O, di ba? Dagdag sales, dagdag kita kaibigan, dagdag profit. Meron pa dito, o, di ba? Dalawang Magic Sarap, isang bato ng ketchup. Mahal kayo ng bato ng ketchup, malapit na thirty pesos, o, di ba? <laughs> Extra profit. Kaya, kaya nga binabahagi ito sa inyo kaibigan, no? Para kayo rin maghanap kayo kung uh, anong malls ang may mga sales, okay? Para naman tiba-tiba kayo, dagdag kita, dagdag profit talaga kaibigan. Pero kaibigan ha, yun lang talagang mga fast-moving items. Pag hindi naman talaga fast-moving, eh huwag nyo na lang kunin. Ayan, o kung meron pa kayong maraming stock sa inyong tindahan, yun lang talagang mabintang-mabinta at wala kayo, ayan. O kung meron naman talaga kayong malaking puhunan, why not? Ayan, bilhin nyo lahat ng nakasale dyan. Kung sa tingin nyo naman uh, mabinta sa inyong tindahan, talagang fast-moving, bilhin nyo. Sayang din kaibigan, o di ba? Ayan. So, tiba-tiba sa Ate J B. So, ngayon mga kaibigan ay nagpapakounter na po tayo. Andun po, marami tayong makuha, nakuha ng mga free items. Ito, mga promo items dear friends. Kaya nga, masaya talaga tayo, no? Kaya kayo kaibigan, no? You grab the opportunity pag mayroong mga sale. Ito kaibigan, kadalasan po talaga ay six plus one ang nandito. Yan, kung nakikita nyo, at yung nakita nyo kanina, six plus one din. Ayan. Kaya tiba-tiba ngayon si Ate J B. Thank you so much, God sa blessings. So ngayon kaibigan, nagde-display na po tayo ng ating pinamili kanina. Ayan, so ito pong uh, uh, Century Tuna, anim na peraso kaibigan, at may pa-free po sila na dalawang pancit canton. Ito namang uh, Holiday Corned Beef kaibigan, five plus one po ito. Pero inyo, thirty plus po ang puhunan ng isang uh, lata, okay? So dito pa lang kaibigan, may extra kita ka na na thirty-eight siguro, kung di ako nagkakamali, kasi nga uh, may free siya na isa, dear friends. So marami pa tayo mga ma, mga pa-free na nakuha. Ito mga sabon kaibigan, uh, six plus one po siya.
Ayan, halos lahat ng kanilang paninda kaibigan ay six plus one tsaka ten plus one. Ito nga, saka, uh, ito yung dahilan kaibigan, no, yung pinakita ko sa, sa inyo kanina. Ayan, itong kanilang crazy sale. Ayan, so marami talagang nag-aabang nito kaibigan, nag-aabang sa crazy sale. Ayan, so kaibigan, no, kanina nakakuha tayo ng free oil. Pag ikaw kaibigan ay makabili ng three five worth, okay? So mag-choose ka lang, pumili ka lang dear friend. So meron kang apat na kilo na bigas, or isang five hundred grams na ham, or dalawang tag two liters na vegetable oil pag umabot ng three five. So pag ikaw kaibigan, madiskarte ka, no, madiskarte ka kaibigan, pwedeng ito para ma- mabenta mo yung um, rice. O kasi itong ham kaibigan, hindi talaga ito mabenta sa sari-sari store namin. Iting, itong oil, hindi rin ito mabenta sa sari-sari store namin kasi nga mahal. one hundred plus po ang ano nito, ang puhunan, no? Ayan, so magbibenta lang talaga dear friends, ito lang talagang rice. Ayan, so kung madiskarte ka, gusto mo talagang extra kita talaga, itong rice, di ba? Pero sa Ate J B, nagbibinta na kasi ako ng bigas, marami na akong stocks bigas. Ito yung kinuha ko kaibigan, may dalawang, sa every three five, may dalawang akong ganito. Ayan, so pag tatlong three five, so may anim ka, o di ba? So basta three five kaibigan, pag lumagpas ng uh, three five, that's seven thousand yung nabili mo, worth seven thousand, may apat ka na mantika or may walong kilo ka ng rice, o di ba? Maganda talaga ito kaibigan, no? Yung mga sale-sale, ayan, tingnan nyo, di ba? four plus one, ayan, buy six plus two. So napakasaya ko kaibigan dahil marami akong nakuha ngayon. Ayun mga kaibigan, napakita ko na po sa inyo yung mga napamili namin doon sa Crazy Sale. Hindi talaga marami ang binili ni Ate J B kaibigan kasi hindi naman lahat ng mga paninda nila nakasale. Yung lang talaga naka-promo <laughs> yung mga binili ko. Kasi again, meron tayong uh, mga ahente na pumupunta dito sa ating tindahan. And kaibigan ha, again, sana huwag kang mahiyang magtanong sa mga nagwo-work doon sa supermarket na pinag uh, shoppingan mo, pinagbibilhan mo. Magtanong ka kung kailan ang sale, anong petsa. Para pagdating doon, may sale talaga. Minsan pagdating natin doon, wala pa palang sale. Or minsan pagdating natin doon, kakatapos lang ng sale. Sayang ang effort natin na pumunta doon, di ba? Sayang ang pamasahe. Kaya kaibigan, dapat magtanong ka talaga. Okay. Again, thank you so much kaibigan ha. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then paki-hit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa, Ating pag-asenso. And sana kaibigan, no? Pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, please don't skip the ads. Malaking tulong po sa amin ng aking family. Lagi mo lang isipin kaibigan, huwag kalimutan yung parati ko sinasabi sa aking mga videos. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal. I also love you guys. Thank you so much. God bless.